Hello Maywards! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's video guys, it's meron pa tayong updates tungkol po kay Miss Maymay Entrata. Yes guys, talagang nag-trending talaga ang ating Maymay after siyang RUMAMPA sa Runway Paris ng Fashion Week. So yun guys, pagkatapos po ng kanyang Runway Fashion Week ay talaga naman it's humirit din si Maymay Entrata. It's nagkaroon siya ng mini concert mula po sa France na kung saan ay ilan sa kapamilya natin doon, ang mga kababayan natin sa France ay ipinasaya ni Miss Maymay Entrata at ang kinanta ni Maymay ang kanyang English version na Ama Kabugera na kung saan ito ang tuwa ang ating mga kababayan doon sa France habang pinapanood ang ating Miss Maymay. As very proud talaga dahil nga ang backup dancer po ni Miss Maymay Entrata, of course mula po sa France at pang-international talaga ang ating Miss Maymay dahil nga pagkatapos ng kanyang Runway Fashion Week mula sa Paris, ay ito na naman, it's gumawa na naman ng ingay ang ating Maymay Entrata dahil it's nagkaroon po siya ng mini concert po doon sa France na kung saan ikinanta niya ang kanyang napakagandang kantang English version ng Ama Kabugera. At hindi po sa nakakalam po ng lahat, ang Ama Kabugera English version po ni Miss Maymay Entrata, it's pang-international po yung kanta niyan. Kaya naman guys, madalas po talagang kinakanta ni Maymay sa Amerika ang kanyang English version na Ama Kabugera dahil po ay nirelease po yan mula sa Amerika. Kaya guys, marami pong makapansin ngayon na sikat na sikat ngayon si Miss Maymay Entrata sa mundo ng showbiz pagkatapos niyang humiwalay muna sa love team niyang si Edward Barber. Kaya naman guys, talagang super proud talaga ang ating Maymay pagkatapos ng kanyang pagsubok sa kanyang love life. Ito naman guys, humihirit at talagang sikat na sikat ngayon ang ating Miss Maymay Entrata. Hindi lang dito sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa ay talagang humahataw ang ating Miss Maymay. Yan lang po guys aking updates at kung meron po kayong comment, reaction at opinion sa video niyong napanood, just comment down below. At of course guys, mga kamiwards, huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel at pakiclick po guys ang bell icon for updates all our video na in-upload po natin dito lang yan sa ating YouTube channel. Yun lang guys ang aking updates at susunod po tayo at susunod po tayong updates, kaya naman guys, abangan nyo yan. Maraming salamat guys. Thank you so much for watching.
Bye-bye!